So ito, gusto ko lang pong mag-react doon sa naging sagot ni Representative Zia Adiong, isa pong miyembro ng Young Guns, dito kay uh, V P Sara Duterte, na puro batikos doon sa twenty pesos na bigas na programa na ginagawa ngayon ni P B B M dyan po sa Visayas. Okay? Ang latest news dyan, uh, sabi po ng D A ay sinimsimulan na yung pong pag-transport nung pong mga sako-sakong tone-toneladang mga bigas dyan po sa Visayas. It would take a few weeks para po makompleto lahat, pero eventually po lahat po ng lugar dyan sa Visayas uh, na parte ng programa ay mabibigyan ng twenty pesos na bigas. Ang sabi ni Congressman Adiong, okay, uh, kay V P Sara, "It is ironic that the Vice President is mocking efforts to lower rice prices to twenty pesos per kilo when during the administration of her father, rice prices even soared to seventy pesos per kilo in some areas." Tama nga naman. Yan ang problema kasi. Kapag, uh, kapag hum- nahahalata na, okay, na ang, ang goal mo lang ay makapanira, ang goal mo lang ay madestabilize, matanggal sa pwesto. At uh, sino makikinabang pag natanggal sa pwesto si P B B M? O syempre si Sara din. Di ba? Na ito po ay efforts lang para siraan yung Pangulo. Na kahit na yung programa na maganda, okay, maganda yung programa kasi twenty pesos na bigas, subsidized ng gobyerno. Di ba? Yan naman ang pangako niya. Di ba? Sa akin, whether you believe in subsidies or hindi, ang pangako ay pangako. Nangako si Pangulong Bongbong Marcos na twenty pesos na bigas nung kampanya, binoto siya nung tao. Hindi naman niya sinabing uh, gagawin niya yon ng walang subsidy. Basta sinabi niya twenty pesos na bigas. Kung paano niya ma-achieve yan, syempre diskarte na ng Pangulo yan. Ang importante, eh nagawa niya yung kanyang pangako. At uh, pangalawa, dito kay V P Sara na puro paninira dun sa twenty pesos na bigas, ano ba ang solusyon niya para mapaganda yung buhay ng mga farmers? O kasi po, sa ngayon, sa naririnig ko sa mga magsasaka natin, ay ang daming magagandang programa na binababa si B B M para sa kanila. Meron yung mga processing centers sa iba't ibang parte ng bansa. Meron po yung mga uh, nagbibigay ng mga, mga libreng mga tulong sa pagsasaka, maraming mga equipment na binibigay, pinapalakas po ni P B B M yung, uh, yung agriculture sector po natin, yung mga yung po mga magsasaka po natin na naapektuhan ng mga maling polisiya at maling mga batas na ipinasa noong panahon ni dating Pangulong Duterte, na ama ni V P Sara, di ba? Yun nga eh, puro siya hirit ng hirit doon sa sa ginagawa ngayon para sa twenty pesos na bigas. Eh yung sa rice tariffication law, bakit wala siyang masabi doon? Dahil yan po ang batas na nagpahirap sa mga magsasaka po natin. Pinahina yung N F A, uh, bumaha, umulan dito sa Pilipinas ng uh, ng mga bigas na na imported, na ang nangyari po ay pinababa ng pinababa yung pong farm gate price uh, para sa mga magsasaka po natin. Kaya ang daming magsasaka ang nalugi, ang daming tumigil. Ang epekto po, tumitigil na sila sa pagsasaka, hindi tayo rice sufficient, self-sufficient. Kumbaga, kung magkaroon ng problema sa mga ini-import natin, hindi po natin kakayanin na tayo ang mag-produce ng sarili nating bigas. Wala kayong maririnig kay V P Sara tungkol dyan. Uh, wala siyang solusyon na hinahain kung paano pa- pamumurahin yung pong presyo ng, ng bilihin. Ang alam lang po niya, ang nagagawa lang niya ay magmura. Diba? Hindi pamurahin yung pong mga bilihin. Puro pagmumura doon sa mga kalaban niya sa politika na kino-question yung korupsyon na nangyayari daw sa kanyang mga ahensya. Diba? Puro yun ang marinig natin, pero walang solusyon, walang uh, mga plataforma, walang mga uh, walang mga nilalatag na. Ito tanong ko eh, sa tatlong taon ni V P Sara bilang Vice Presidente, ano na ba ang kanyang na-accomplish? Diba? Ano na ba? Merong nagsalita nga kahapon doon sa isa sa mga sa mga siniraan niya sa sa isang distrito, 'di ba? Eh, eh, pupunta dito si V P Sara, sisiraan yung mga kandidato, ah, babastusin, babastusin. Ano ba ang nagawa na niya bilang vice presidente doon sa distrito nila? O kung tutusin, kung isipin nga, ano na bang nagawa niya sa buong bansa? 'Di ba? Yung mga mga ano din naman ang ginagawa niya eh, puro mga dole out, mga ayuda, mga mga pamimigay din ng mga budget na nilagay sa departamento niya na pwede namang nasa departamento ng D S W D. 'Di ba? Binigay lang doon para meron siyang ginagawa. Pero ano na ba ang talagang nagawa ni V P Sara para pagandahin yung buhay ng mga Pilipino? Diba? So yun yun ang uh, bilang vice presidente, dahil siya naman ay nangako rin, no? Puro siya ano ng ano sa mga kay B B M, at hindi niya pansinin yung kanyang ginawa sa DepEd. Uh, napaganda ba niya yung educational system sa bansa? Diba? Wala, wala naman, wala naman makita halos sa pagbabago. So yan po yung punto ni Congressman Adiong dito kay V P Sara. Uh, eh, nung panahon ng iyong ama, eh, mas malala pa nga itong gumagawa na ng efforts. Gumaga, hindi kasi ganun kadali na dalhin yung twenty pesos na bigas. Ang daming kailangan gawin yan. Hindi niya naintindihan kasi hindi niya naintindihan yung problema sa agrikultura. Wala tayong naririnig nagbibigay siya ng solusyon. Di ba? So itong si Congressman Adiong, tama lang naman na questionin ng ganon yung mga batikos ni V P Sara. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Bye-bye.